Hello guys! Kumusta na? Welcome back to my channel. Ito na naman si Randy Dulay Vlogs. May panibago na naman tayo na i-upload, guys. Na isa po itong uri ng halaman na makatulong po sa atin, lalong lalo na po guys sa kagat ng ahas. Ang halamang ito ay tested na ito guys sa mga kapatid natin na malalayo sa hospital na nandun sa bundok na nirahan guys. Tested na nila ito guys na halaman. Baka may makita kayo sa inyong paligid guys. Yan. Yan guys, may bulaklak siya guys. Yan. Violet. Violet ang ano niya guys, ang bulaklak. Yan. Ito ay tested nila guys sa kagat ng ahas. Ang ginagawa lang nila nito guys, kinukuha nila yung dahon at inilalagay nila sa kagat ng ahas. Ang katas ng dahon ay siyang ginagamit nila first aid na panglunas sa kagat ng ahas. At sa subok nila guys, tested ang halaman na ito guys sa kanila. Ito lang guys ang kanilang ginagamit panglunas sa kagat ng ahas, lalong lalo na kasi daw malayo sila sa hospital. Yan guys, awa ng Diyos, sabi nila nakakaligtas naman daw guys ng ang taong nakagat ng ahas. Baka may makita kayo sa inyong paligid na ganitong halaman guys. Ayan siya. Napakaganda guys ang halamang ito guys. Kaya ako, ayan, inilagay ko siya sa ano, tinanim ko siya. Ayan.
Ayan guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Naway nagustuhan po ninyo ang bago nating shinare sa inyo guys na halaman na maaari nating panglunas, lalong lalo na sa kagat ng ahas guys. Maraming salamat sa panonood. We love you all. God bless you all. Bye bye.